Okay, uh, magandang hapon po sa ating lahat at uh, nagbabalik po Kalingap Dong Henry, Dong Henry Vlogs, Dong Henry Couple Vlogs. Shout out mga kasaging, shout out mga kaluya, at ngayon po mga katilapia. Meron po tayong balak gawin at uh, tayo po ay nagpaplano na magkaroon ng uh, uh, mud pan na tilapia. Kahit maliit lang, pang sarili lang. Dito po sa B S M Farm. At bago ang lahat, continue to support Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab sa lahat ng mga Kalingap partners. Okay po, so dito po tayo sa B S M Farm at tayo po ay uh, uh, mag-umpisa, no, na gagawa ng isang uh, uh, free water system sa atin pong uh, tilapia. At ito po ay uh, pansarili lang, hindi man ito pang business. Pero kung uh, sakali man ano, may potential na palakihin, bakit hindi? Dito po sa farm. Okay, so samahan niyo po ako. God bless. So dito po tayo sa uh, may bungad, ano, farm number one ito. Farm number one, ito po yung ito po yung tulay-tulay na ginawa ni uh, nila Sam Ashley, ano po, at uh, mga kasamahan. At dito po tayo gagawa ng uh, isang uh, water system. Haharangan po natin ito, itong um, kasi itong tubig na ito hindi po ito basta-basta mahibasan kahit po medyo mataas-taas ang tag-init dito, mga ilang linggo hindi pa po ito nahibasan, may tubig po ito. So ito po yung balak na pagkukunan natin ng source ng tubig dun po sa ating uh, balak gagawing uh, tilapia. Ano, dun po sa baba, oh. So ano po ang gagawin natin? Ang balak po natin gawin dito, haharangan po natin ito ng konti para po mag uh, mag-ipon ng tubig, parang uh, little dam siya o mini dam, no, dito lang. Tapos lalagyan po natin ng hose, uh, papunta po doon sa doon po tayo sa gitna ng mga kagubatan na yan, oh. Yan, doon po tayo magagawa ng uh, fish pan, na mud pan ng tilapia. So balak po natin ay magiging uh, flowing water po siya, no, hindi po stagnant. Lalagyan po natin ng hose at uh, yun po ay tuloy-tuloy na magbibigay ng uh, fresh water para po sa balak nating bibitawang isda. So ito po yung ating uh, haharangan dito.
So yun po, nakagawa na po tayo ng uh, mini dam. At dito po natin ilalagay yung hose natin na magsusupply ng uh, tubig doon po sa gagawin nating fish pond sa baba. So magiging flowing po yan. Ano? Wala pong uh, solar na uh, pump na ating gagamitin. Walang kuryente. At alam naman po natin na ang tilapia ay kailangan niyang fresh water. Kapag may fresh water po, hindi na kailangan ang aerator, hindi na kailangan ang filter. Natural natural po yung gagawin po natin. Okay po, so abangan nyo po yung susunod na gagawin uh, hanggang sa matapos. Ano? Para po sa mga nag-alala, baka hindi po natin tapusin ito. Gaya doon sa kabila, hindi natapos. Eh, uh, dahil po mayroon na pong tao doon sa looban, kaya uh, pinagkatiwala ko na po at binigay ko na po yung fish pond doon. Na yun po ay uh, gawa dati nila ni Kuya Alex Librada at uh, mga kasamahan. So ipinapatuloy po natin, pero dahil may tao na po, kaya atin na pong ibinigay. At hindi na ko po, hindi ko na po alam kung ano po ang uh, update doon. Pero dito po, gagawin po natin ito. Tuloy-tuloy po natin. Uh, hindi man siguro mabigla magawa kagad, pero uh, umpisahan na po natin. Mas maganda po umpisahan natin. Ano po? So habang nagpapahinga, nagtatrabaho, o katapos lang, tayo po ay nakapagtanim ng one hundred pieces na lakatan sa area na ito. Ito po ay boundary papunta doon sa looban. Doon po sa uh, farm number two, yung tinirahan po ng bagong uh, pamilya, isang pamilya. Okay po, God bless, bye bye. And don't forget to uh, subscribe Dong Henry Couple Vlogs. God bless po. Bye bye sa ating lahat.